Anong ganap sa mundo ng showbiz? Wala mang binanggit na award-giving body. Obvious namang dismayado si Sheryl Cruz na laglag siya sa listahan ng mga nominado sa acting category. Gayunpaman, obvious din na ang ipinagsisintir ng aktres ay ang pang-iisnab sa pagganap niya sa afternoon soap ng GMA, ang Magkaagaw. Nakatag kasi roon ang magkasunod niyang hanash sa kanyang IG stories, including her management office. Emote ni Sheryl sa IG, makadurog puso raw ang kanyang non-nomination. To think na sobrang effort daw ang ipinuhunan niya. Hindi rin daw maaaring ikumpara ang kanyang God-given talent. Sa bandang huli, sinabi ni Sheryl na taas noo daw niyang maipagmamalaki na hindi niya kailangang magbayad kapalit ng nominasyon. Sapat na raw ang tiwalang ibinigay ng publiko sa kanyang pagganap, at hindi ng mga kritiko na iilan lang naman sa aniyay politicized entertainment industry. Maganda sana kung tinukoy ni Sheryl kung aling award-giving body ang pinatatamaan niya. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga tropa natin dyan na palaging nagko-comment. Kay Glenda Gardoza, Andy G, Gina Season, George Ums, E.L., Ivan Ray Visitacion, Dong Tangloy Malyari, Mark Co, Jesse James, Revilo Pua, Walter White, Patrick Jr. Cruzada, Wala Lang, Sadboy Pinagtaksilan, Guardian Angel, Telesporo Jr. Hokoy, Dexter de Mabasa, Mr. Lee, Dantic, Elson Francisco. Salamat sa pagtambay sa channel ko.